Kahit nandito ako CR guys, pero nandito ako sa kay ano, oh. Yan. Yung si kababayan, Bisaya yan. Oh. Yan, para makita niya yung ano. Nandyan pa yung comment ko. Oh, oh, di ba? Yan. Yan yung mga comment ko. Yan. Dito ako kay ano, kay host. Kay host. Yan. Dito ako guys. Yan guys. Yan. Ang nakapin si ano ni ewan ko ano yan. <laughs> Yan. May nag-ano ba, nagpalipad. Ah, siya ang nakapin yung nagpalipad pala. Ayan. Ay, nako. Na ako siya naglinis. Lah, na anong nangyari sa ano? Sa camera ko, bakit nang ganun? Ano ta? Ayan. Yan guys. Yung naglinis ako guys, parang ano lang. Gago, ano sabi? Nag-time out man. Parang ano lang ba? Kay ano pala, kay Bunsoy. Bunsoy. Bunsoy pala to. Uy! Ito pala yung ano niya, oh, channel niya. Oh. Yan. Shout out sa'yo dyan. Shout out dyan kay ano, kay host Bans. Ay, Boss Noy Alberto Mix Vlog. Yan. O, di ba? Tapos, may nag-request ako na magpa-shout out siya. Tingnan ko muna dito sa ano. Tingnan ko muna dito kasi sabi niya magpa-shout out siya. Sa next ko daw na ano, oy. Sana yun yung nagpa-shout out sa akin dito sa ano ko. Sa sunod daw na ako nga vlog. Ano daw na bonding niyo. Oh. Sana yun. Di ko na maano da yung magpa-shoutout. Ito pala si kapatid, oh. Wait lang ah. Salute ako sa'yo kapatid kasi sa dami-daming mga ano, sa mga friend ko dito sa UT, YT, sorry. Ikaw lang yung nag, ano talaga na shout out kita. Yan ah. Yan. Salamat sa support mo, Yan ang message niya dito sa akin. Bili niya ang taas. O, di ba? Na ano niya yung mga ginagawa ko at mga trabaho namin bilang abroad, bilang katulong. Kaya salamat din sa iyo. Ingat ka palagi. Shout out ko pala siya kasi ito na yung order mo sa akin. Uy, hindi pala kita na ano. Saan ka? Bike tayo. Shout out pala kay ano, kay bro Bike tayo. Salamat sa iyong pagdalaw sa aking mga bahay. Laki pala ng bahay niya, oh. Oh, balikan kita ngayon. Sorry sa ano, matagal na ano. Ito yung ano niya, oh. Dito ako sa 31. Shout out sa iyo ha, at salamat sa iyong kabutihan. I appreciate it po, bro. Bike tayo. Ito po yung channel niya. O, di ba? O, nandito na, shout out na kita. Salamat sa iyong ano po, sa iyong pagdalaw sa channel ko. Magbakas din ako dito sa iyo. Oh, na ngayon, sorry ha, ngayon lang kita na ano, na risbakan. Dito ako sa ano mo ha. Dito ako sa ano mo, bike tayo 11 11, oh, sorry, sorry. Ilang minute ba to? Nag-ano pa kasi? Basta dito ako sa Anli Ahon Putik. Anli Ahon Putik. Ayan, dito ako sa iyo. Yan o. Na may ano, hindi ko i-skip yun kasi malaking tulong na rin yan sa iyo yung pag ano ko, pagtingin yung mga ads mo na hindi ko i-skip. Ang una mong ads hindi ko yan i-skip kasi ang kalawang ads hindi na yan sa iyo. Kay Lolo na yan. Alam ko yan kasi nakikinig din ako sa ibang mga YT. Ang sabi nila, ang unang ads ay sa'yo. Ang ikalawa kay Lolo na yan. Yan, nandito ako sa bahay mo. Yan. Salamat sa iyo ha. Ikaw yung pinakamataas doon na comment sa bahay ko. Suklian ko din yun yung kabutihan mo kasi ganoon din ako. Marunong din ako mag-appreciate sa mga tao na nagbigay sa akin ng parang nagbigay sa akin ng kabutihan, nagbigay na sa akin na parang natuwa ako kasi may tao na nakita nila yung mga ginagawa namin bilang katulong dito sa ibang bansa. Mahirap ang buhay ng ganyan kasi nagtrabaho kami ng ano, kaya nagtrabaho tayo ng patat. Oh, yan pala. Oh, yan. Nandito ako sa ano mo. <laughs> Yan, ito po si ano, si Bike tayo. Oh, ingat po ha. Ingat, ingat sa daan. O sige, hanggang dito lang po. Wait muna. I-ano ko muna yung bahay mo. Tingnan ko lang yan. Lagay ko yan dyan. Lagay ko lang dyan kasi nandito ako sa ano. Look, may ano. May music. Wait na.
Maya ko na yan balikan. Stay put lang yan dyan kasi may music. Nawala yung ano ko, earpod, earphone, oh. Na switch off na siya. Nandito pa ako kay ano. Pa, dami niyang ads ba si host, oh. Dito pa ako. Ang dami niyang ads. Ay, naku, ano to? Nandito pa ako kay host. May ads kasi siya. Kasi kaya ano ko lang, i-mute ko lang. May ads, oh, di ba? Bisaya din ito. Iwan ko taga saan to. Sa Bisaya to siya. Ayan. Dito pa ako, host, sa baba, host. Ayan. Shout out pala kay sa Team One Love. Salute po ako sa team ko kahit nawala. Noon hindi pa ako Team One Love pero nag-apply ako 2022 kay kapatid Pabibi. Pero pag one year ako nawala sa YT, pagbalik ko, Team One Love pa rin ang nilapitan ko. O, di ba? Ganon ako kasolid sa Team One Love. Salute, salute din ako sa ano namin, sa ano namin, kay kapatid Pabibi kasi pagbalik ko kahit one year ako na wala, pagbalik ako may moderator pa rin ako, hindi niya ako binaklasan. Kaya kapatid Biboy, salute ako sa iyo. Kasi pagbalik ko, tinanggap na niya ako. Nag-message ako doon sa live niya na join ako sa team niya. O, di ba? Kaya ingat po lahat. Ay, ingat lang po kayo lahat, kapatid Pabiboy, sa pamilya mo. Ay, Kitchilentes, kay Sisi Kitchilentes. At shout out pala sa lahat ng members ng Team One Love at ano, admin. Shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kayo isasahin pa kasi nasa ko sa trabaho. At pagod. At sa lahat din ng Team Kuroda, shout out sa lahat ng Team Kuroda at Team One Love. Ah, Team Kuroda, shout out. Sa lahat ng admin, shout out. At sa lahat ng members, shout out. O, di ba? O, alis na daw si ano, si host. Babay na daw. <laughs> Ganina pa ako dito. Dito kasi sa YT, maghanap tayo ng mga tao na deserve tayo sa kanila. Yung hindi tayo mapil natin na deserve din tayo sa kanya, doon tayo. Kung yung mga tao na feel natin na hindi tayo deserve sa kanya, iwasan natin, yun lang. Yun lang, hindi na tayo makipag ano, ano pa dyan, be humble tayo. Kahit ano na, parang na-feel mo ng ano, be humble pa rin tayo. Ganyan lang. Kaya nga, Team One Love. Kaya, love each other, di ba? Kaya nga, nandito ako sa Team One Love. Kasi, Yan din ang ginaano ko noon. Kasi ito si kapatid pa Biboy. Matulungin to. Salute ako nito si kapatid. Kaya salamat din sa iyo, kapatid pa Biboy, at kay Sis Kitsilin. Salamat sa iyo. Salamat sa mga ano. Hindi ito biro yung mga ginagawa ko, mga salita. Lahat ng binitawan ko ng salita, galing sa puso ko yan. Kaya nga, yung mga ano dito sa ano, hindi basta maging ano, yung YT. Dito sa YT hindi basta-basta kasi kailangan maghanap ka ng maraming kaibigan. At yung mga ano, ay lang, ganun lang. Kaya, bye din sa'yo, kapatid. Oh, bye-bye daw. Hanggang dito lang po. Okay, ano, kay kapatid RMTV 21.
O, yan na, Hagdan.
Uy. Ayan. Lah, ako nung kay.
O, ituloy natin si MDGC Channel para hindi magselo si Neri.
Ayan. Ayan po. Nandito ako sa kay ano. Uy, nay, ano. Ayan, nandito na ako. <laughs> I-mute ko baka nagkanta siya. Silos. Ay, nako. Sino yan ang nasa baba? O, di.